Alam nyo, this is the saddest day in Philippine history. Uunahin ko ang Pilipino. Unahin ko ang pagseserbisyo sa kapwa Pilipino. Ah, kakaalis na lang po. Nasasaktan ako, nalulungkot po ako. Sa isang tatay natin, si Tatay Digong, na ginawa niya ang kanyang trabaho para sa Pilipino, para sa mga anak natin. Nakaalis na. Nakaalis na.
Sinungaling pala ang Pangulong sinabi niya.
Nakaalis na.
Tropa, tropa, hindi tayo magkalaban, hindi tayo magkalaban, tol.
Narinig yung mga tao. Malungkot ka sa, sa isang tatay na ginawa niya ang lahat para sa Pilipinas. Salamat. Ang Pilipino ang dapat humusga sa kapwa Pilipino. Ginawa ni Tatay Digong ang lahat para makauwi ang mga anak natin na hindi nasasaktan sa gabi. Kayo na po ang humusga. Ang Pilipino dapat ang humusga. Nakakalungkot, at his age, eighty years old, dinala pa pang bayan. Please pray for his safety and health. Alam ko na may karamdaman po si dating Pangulong Duterte. Ako mismo eh, kasama ako. Tuwing nasa hospital siya, kasama ako. Alam ko ang karamdaman niya. Alam na alam ko yan. Baka hindi niya kayanin. Baka hindi niya kayanin. Mapalayo. Paano yung medisina? Sino mag-aalaga sa kanya? eighty years old? Papadala mo sa napakalayo. Kayo ang tanungin ko. Kayo ang tatanungin ko. Pilipino, kayo ang humusga. Thank you. Salamat sa inyong suporta.